Amo na yung mga bata diri guys, akong gilibrehan og siomai. Eh, urot na ha? Ay, urot. Ah. Kaigo dahil sila tagpilang puso ana ya? Ah, tagduduha mo puso. Eh, urot na yung siomai. Imo ha? Oh, pagkapod kay mo. Bali 100 ako gihatag ato nila guys. Eh, lagi hangyo sila guys, palit sila siomai ako yung tagaan guys. Ah, nakabusog sila mga guys.
78 na.
Eh, urot na na, ya, ang 100.
May mo gaduhan.